Mga kapuso Mount Can la only what, nga nagbugas ang aso nga may dalang abo. Samtang mga evacuate sa Banwa sang Lakas Celiana ah, ginapanghandaan ang isa ka masubo nga Paskwa subong nga 2A. Si Aileen Pedreso nakatuto. Makita sa Internet People cameras sa Feebox ang pagbuga sa Mount Kanaon sa madamol nga aso nga mayupod upod nga abo pasado las 11 ina sa aga. Suno sa Kanaon Volcano Observatory ang nasamit nga ash emission resulta sa pagbilin sa vulkan sa magnetic unrest. Hindi pa madeterminara sa Feebox o nakadeposito ang abo sa crater o kung halin sa idalom sa vulkan ang ginbuga. Wala ginadulas sa Feebox ang posibilidad ng na liwat nga maglupok ang vulkan na sa um, mathematic unrest sa aton nga bulkan. So, um, ini magpa ini nga um, mga ash emissions pwede lang mag signify nga may arat itang, nga, nga increased chances nga magkaroon pa kita sa mga mga explosive eruptions. Samtang, hindi malikawan nga makabatsyag sa kasubo ang pila ka-evacuees sa La Castellana bangod sa evacuation center na mag-aselebraras ang Paskwa first time sa pamilya ni Nanay Maxima na magselebrar sa Pasko ng wala sa sulod sa panimalay bangod sa paglupok sa Mount Kalaon. Nauntat ang palangabuyan sa pamilya sa bukid. Gani bisan pang bakal sa Noche wala gid sila. Tanay, kayo tigado na Huwag maghatag sa amon, huwag kami. Pero kung may erik kami, panalangin, na Sa evacuation center man, magasaulog sa Pasko, pati na bagong tuig si Nanay Remolina. Luyag na sini magpauli sa si balay apang hindi gihapon pwede bungod sa pagkabalaka nga liwat nga maglupok ang bulkan. gid eh. Lisod lisod gid. <laughs> Mudlay kayo sa pagkatulog. Sakit gid kayo ka eh. Murag di gid masabot ba. Ya, wa magitay May mga food pack man silang gipanghatag. Mm. Samtang kontento na ang Iloy nga si Henerosa nga sa si evacuation center na lang magtiner. Bungod wala man kuno ini mahimo ang wish sini maayo nga lawas para sa mga anak ra dili mahimo special kay ara naman ta sa kwan tagar may panglawas bisag nag yon anin na mintri nga nakaabot mintri nga kwan nga tagar lag may panglawas ka para maka pangwat pa taw huna may ano may magabot Salamat tang na may grasya nga maabot. May kanya kanyaman nga nga pananaw sa matutuon nga kalugan sa Paskwa. Isa lang ang ilahandom na kuntani magbalik naman sa normal ang aktibidad sa bulkan agud makabalik man sa ilan normal nga pagpangabuhi. Upod Gerwa Banggoy, Aileen Pedraso. One, Western Visayas.